Git. Kain tayo. Mag-CR ako dahil lang.
Karon kay nilakaw man siya, ato siya gi-surprise bitaw guys. Ari aw. Dugay na ko siya giipunan. Mga pila pud ka months. Pa-asleep ta ba nga wala tay gihatag sa iya bitaw. Unta happy siya ani. Happy na siya maabot guys. Happy na siya maabot.
Dahil na, nag-awas na siya. Oh. Di mo picturean.
Nakoy ano ba? Nakoy hatag sa imo ba?
Yan oh.
<laughs>
Kaon na oh.
Oo. Ano no?
Hmm? Pilawin ang ano. No. Kaon na oh. Gawas na siya. Ano nang lalo? Ay lang. Trabuhin ni oh, tagan ano. Unsa ni?
Surprise!
Unsa ni? Unsa ni?
Surprise! Singsing.
Para kay sino ni?
Para sa imo ha.
Sure ba?
Lagi ah.
Ano na?
Wala lagi. Wala char.
Ako ni?
Oo. Oh, suot. Kasya na ba ka sa imo no?
Hello?
Uy, sure ka, hatag mo ni sa kuha. Basta church na pud na.
Oo. Promise ring.
Basta prank-prank lang ni.
Promise ring.
Ara naman ka.
Oh, gana kayo ah. Bagay.
Hello.
Diba guys? Bagay sa iyo.
<laughs> Thank you. Hello.
Bagay sa iyo.
Pila ni?
Barato lang na ah. Barato lang.
Hello. Gitagaan niya akong singsing. Wala natunaw na oh.
Magulo.
Ginoo. Lagi una serve ni siya. Hello.
Happy ka?
Thank you.
Bagay sa iya guys.
Hello. Hello, thank you kaayo.
Yeah, you're welcome.
Napoy ko'y hatag sa imo ha. Napoy ko hatag sa imo ha.
No.
Hatag ko daw sa iya ha.
Kaya pag ano siya, na ako dapat sa iya happy na Wow.
Oh. Alam, may napod ko hatag sa iya. Ingatan mo yan ha. Binili ko yan 60,000. Ayan o.
Makatungas akong gipalit.
Ayun, thank you so much. Ayan. Ayan, I'm so very happy at binigyan ko din siya ng singsing.